Rochelle Pangilinan, masayang-masaya sa tagumpay ng all-girl group na BINI. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ng dating leader ng Sex Bomb Dancers na si Rochelle Pangilinan na masaya siya sa success na tinatamasa ngayon ng all-girl P-pop group na BINI. Ayon kay Rochelle, nakakatuwa lang na may mga nagsasabi na ang Sex Bomb ang nagpasimula ng girl group ng mga dancers. Ngunit aminado daw siya na darating ang panahon na may mga lalabas at lalabas na grupo. Nakakatuwa lang daw na ngayon ang BINI naman ang trend kung saan kahit daw ang kanyang anak ay sinasayaw ang mga kanta ng BINI. Sa tanong naman kay Rochelle kung kaya ba nilang Sex Bomb na makipag-showdown sa BINI, ay sinabi nito na kung noon umano na mga bata-bata pa sila ay kaya nilang makipag-showdown, pero ngayon daw may mga edad na sila. Ang iba umano ay may mga anak na, pero kung kasabayan umano nila ang BINI ay laban kung laban sila dahil wala naman daw inatrasan ang Sex Bomb sa sayawan at kantahan. Sinabi pa ni Rochelle na kung mabibigyan lamang din ng chance na makapag-practice ulit sila ay laban kung laban. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.